Doctor Vito, tanong naman po sa inyo, bakit po ba hindi nagre-reseta ng herbal supplement or herbal na gamot ang isang doktor? So pag-usapan po natin yan sa ating vlog na to, sa ating video. Alam niyo po ba, may mga iba't iba po kasi klaseng doktor. Merong isang medical doctor, merong ibang mga naturopathic doctor or mga herbal medicine. Ibig sabihin, yun po ang kanilang forte. Pero pag-usapan po natin ang ilang mga points na alam natin na maganda po natin pag-usapan. Number one na reason is yung safety concerns, yung safety issues. Ano yung mga meron, ba, bakit natin pinag-uusapan yung safety? Una, may mga posibleng toxic substance po na meron sa isang herbal supplement, lalong-lalo na kung hindi po ito nasuri kung para saan talaga ginagamit. Ano po ba yung mga active compounds na meron sa isang herbal na posible na makakagamot sa isang kondisyon? Pangalawa po is baka naman mga presence ng contaminants. Papaano po ba pinasa yung herbal? Baka kinamay lang yan o nakagloves po ba to? O baka naman po may mga gandang paraan na pagproseso nito na masabing pwede to for consumption or pag-intake. Sunod kapatid is pwede po magkaroon ng interaction itong herbal supplement sa mga prescribed na gamot ng isang doktor. So ito po yung mga safety concern. Pangalawa po kapatid, yung mga some of the herbal supplements is kailangan po dapat F D A approved. Ibig sabihin dapat po na-approve ng F D A ito na ito po ay pwede o maaaring gamitin. Kaya minsan may napapansin kayo na no approved therapeutic claim. Ibig sabihin, hindi napatunayang nakakagaling. Pero may is ibang mga doktor na gumagamit po nito. Ito po kasi kadalasan is depende po sa kanilang pananaw at sa kanilang expertise. Pangatlo kapatid, may mga gamot tayo or herbal supplement na hindi naman po na-mention sa Philippine Drug Formulary. Ibig sabihin, hindi po siya kasama sa mga gamot or herbal na maaaring gamitin po ng isang doktor, particular po sa isang pasyente na nangangailangan ng gantong gamot, gantong herbal sa isang particular na sakit. So kapag wala sa Philippine Drug Formulary, maaaring hindi ito maibigay o maireseta ng doktor para sa inyong safety. Pang-apat kapatid, depende rin po sa mga doktor sa kanilang preference, sa kanilang expertise. Kaya nga nasabi ko, kami po ay mga medical doctor na maaari po mag-prescribe. Pero may mga talagang herbal doctor po or mga integrative medicine or mga naturopathic doctors na talagang gumagamit po ng herbal supplement. At panglima, depende po kasi yan. So may kung kayo ay naghahanap po ng reseta ng herbal, ay pumunta po tayo sumangguni po sa mga talagang nakapag-aral po ng Doctor of Naturopathy or yung mga herbal medicine po para na sa ganon mabigyan po kayo ng alternative na uh, gamot o herbal supplement. Kaya kung kayo may katanungan, just comment below. Ito po si Doctor Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.